Hi guys, magluluto ako ngayon ng patula. Simple lang. Isa lang to eh. Sabi ko lang. Guys. Magluluto si Mama.
Mama.
Ano yan? Patula?
Patula.
Yan, magluluto si Mama patula. Tapos ano pa?
Ay.
Magluluto si Mama ng patula. Ano to? Patula. Ito yung patula. Ito yung dahon ng sibuyas. Luya, bawang, sibuyas. Tapos yung karneng manok, hipon. Saka yung noodles. So, yan po yung lulutuin ko ngayong Pasko, guys. Kasi Healthy lifestyle tayo ngayon.
Noodles. I like it.
You like, ano yan, ah?
Noodles.
Hindi natin ilalagay yung ano niyan, yung ano lang, pansit lang ng noodles ang ano. So, samahan niyo kami, guys, sa pagluluto ngayong tanghali. Today is December 24, 2024. Kwatro. Uno, dos, tres, kwatro. Okay, let's begin. Magluluto po ako ngayon ng noodles. Yan yung tanghali namin ngayon. Oh, may puto bomber. <laughs> Pamangkin ko. Galing ng Cebu. Say hello, Nike. <laughs> Mahiyain ang pamangkin ko galing Cebu. Dito namasko sa Manila, Montalban. So, samahan niyo ko guys sa pagluluto ngayong tanghali ng manok hipon. Luya, sibuyas, bawang, dahon ng sibuyas. And then the patula. Let's try. So, healthy lifestyle tayo ngayon. Mag 2025, we're getting older. So, healthy living, healthy lifestyle. Thank you, Lord.
Ganun. Una, chit, anak, wala pa. Ayan, gustong-gusto niya nang tumulong magluto. <laughs> Gusto maging chef. Chef cook.
It's mine.
<laughs> Feliz Navidad. Prospero año. I wanna wish you a Merry Christmas. Sibuyas. Sibuyas, hindi yan. Luya yan. Ito, sibuyas. Very good. Tawag yan? Luya.
Luya.
Ay, lagay mo dyan. Bilis. Bilis. Very good. Eh, nilagay niya na yung luya. We'll wait until golden brown, a little bit golden brown. Ilalagay natin yung manok, chicken.
Manok.
Kunti lang. Small amount of chicken. Don't add so many. Just only a small amount. One piece of chicken. Yan. Ah, hipon.
Hipon.
Opo, hipon. They say, help mama, anak. Careful, anak. It's so hot. You understand? That is very, very hot. Yes? Kasi makulit siya kaya kailangan teach, teach, teach. Teach, teach, teach. Turuan natin ng mabuti para matuto siya.
It's so yummy.
Isa naman kurutin mo, eh, iiyak siya. Turuan na lang. Mainit, anak! Very, very hot. <laughs> Pamangkin kong galing Cebu. Mahiyain. Very shy. Shy, shy girl. Bless it dyan ah. Chen, that is very hot.
Let's go to my house.
Lakad ko dyan.
Let's eat pizza.
So, ayan na siya. Pag naluto po ito, tatanggalin ko yung gulay. Saka ko siya lalagyan ng tubig yung kawali. Remove natin yan lahat. Yung gulay. Gulay lang. Iwan natin yung manok. Tapos lalagyan ko kasi siya ng tubig. Pag kumulo na, wag mo na akong tulungan, anak. Always, always na help mama, help me, help mama, help mama. Di ka naman marunong. Oh.
Mama!
Yan na yung itlog. Sige. Pisain mo, anak. Very good.
Tinidor.
Tinidor. Ha, sige. Ilalagay namin yan din sa niluluto ko, guys. Very good, anak. Sige. Merry Christmas!
Mama!
Sabi, baby, Merry Christmas!
Gusto niya noodles lang. Ayaw mo ng vegetable, ayaw mo ng gulay.
Ayaw.
Ang gulay ay mahalaga, ang gulay ay masarap, masustansya.
Ayaw gulay.
Nakakapagpataas, nakakapagpaputi.
Ayaw di gulay ito.
Ayaw mo ng gulay? Hindi pwede.
Ayaw.
Ikaw, ikaw anak ko, ako mama mo.
Ayaw. Ano, ayaw di gulay.
<laughs> Malapit na siyang kumulo, guys.
Ayaw di gulay.
Ay, masarap ang gulay na, guys. So, ito yung... Kasi kulit ka eh.
Ayaw, mama.
Luto na tayo.
Asa kinidin. Asa kinidin.
Ano? Ayan. Ano, Mingming? Nakahanda na naman yung si Mingming sa amin eh. Ba't kasi yan si Mingming eh? Di yan mga ano, Mingming? Mingming? Gutom ka na naman? Ha? Ay guys, luto na guys. Ayan na. Noodles na may patola. Thank you for watching. Yung ano niluto ko, ayan na siya. So, kakain kami ni Chin Chin. Aabot siya ngayon, guys. Halika na, healthy sabi na. Magpanalangin ka, kakain na tayo. Sige na. Ayan.
Ayaw to dito.
Dito kami ngayon sa bahay ng kapatid ko. Ito kami sa bahay ng kapatid ko. Galing po sila, sa Cebu po sila, pero ito yung bahay nila. Pero sa Cebu, mga 6 years na sila. Sila nagtatrabaho yung asawa niya. Hi guys, ito yung aming Hindi ka kasali. Merry Christmas! It's a Merry Ayan. Merry Christmas!
Merry Christmas, everyone.
Ito ang aking kapatid. Hey, iba! Iba! Merry Christmas!
Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas. Yan. Merry Christmas! Our simple celebration of Christmas. Merry Christmas!
Merry Christmas! Taon sa mga day.